Magandang araw. Sa katapusan ng video na ito, inaasahan na ikaw ay nakapagsusuri at nakatutukoy ng rehistro at barayti ng wika mula sa mga sitwasyong pangkomunikatibo. Diba? Nakakapagtalakay ng kaligaran ng bawat barayti at rehistro ng wika. Nagpa, nakapagbubuo ng isang teksto at comic strip na ginagamit ng mga rehistro o barayti ng wika at nakapagsulat ng isang komprehensibong sintesis o pag, paglalahad ng natutunan sa mga natutuhan tungkol sa barayti ng wika at sitwasyong pangwika. Nakapaghalag ng mga konseptong natutunan mula sa sitwasyon pangwika sa sariling karanasan. Register at barayti ng wika. Ang tao ay siyang pangunahing nagpapaunlad at nagpapayaman sa wika. Sa pagdidebelop ng tao sa lugar at kanyang kultura, bawat sa pagkakaiba sa mga gawi, kaisipan, paniniwala at maging kaalaman o kaalaman sa wika. Nagkakaroon din ng iba't ibang barayti ng wika na inihatag ni Doski. Ayon din sa kanya, may walong uri ng barayti ng wika. Ito ay mga sumusunod: Idiolect, dialect, sociolect, ethnolect, echolect, pidgin, at creole.
Idiolect. Ito ay ang personal na paggamit ng salita ng isang individual. Bawat individual ay may estilo sa pamamahayag at pananalita. Halimbawa, kay Noli de Castro, "Magandang gabi, bayan." Kay Jessica Soho, "Ayon di umano." So, sa dialect, ito ay nalikha ng dahil sa heograpikong kinaroroonan. Ang variety o na ito ay ginagamit ng mga tao ayon sa partikular na rehistro, lalawigan, tinitirahan. Halimbawa sa Tagalog, "Mahal kita." Sa Hiligaynon, "Langga ta gud ka." Bicolano, "Namomotan ta ka." Cebuano, "Dili ko kasabot." Sociolect. Uri ng variety na pamamalanta lang ang ginagamit sa isang partikular na grupo. Timig Syata. Pare, mag-inuman tayo. Oh my God, it's so mainit naman dito. Naku, ang init naman dito. Huwag kang sober. Huwag kang maging suplado. Ethnolect. Ginawa ito mula sa salitang mga etnolinguistikong grupo. Nagkaroon ng iba't ibang ethnolect dahil sa maraming mga pangkat na ethnolect. Halimbawa, palaga, palangga, sinisinta, minamahal, kalipay, saya, tuwa, kasiwa, o kasiya. Ethnolect o ecolect. Ito ay kadalasang ginagamit sa ating tirahan. Ito ay kadalasang nagmula sa mga bibig ng bata at matanda. Halimbawa, palikuran, banyo o kubeta, papa, ama, tatay, mama, nanay, ina. Pidgin. Wala itong formal na istruktura at tinatawag ding lengguwahe na walang inuman. Ginagamit ito sa mga tao na nasa ibang lugar o bansa. Halimbawa, ako punta banyo. Pumunta muna ako sa banyo. Hindi ikaw galit akanta. Hindi ka magaling kumanta. Sali ako laro ulan. Sasali akong maglaro sa ulan.
Creole. Ito ay pag pinaghalo-halong salita ng indibidwal mula sa pagkakaibang lugar hanggang sa naging personal na wika. Halimbawa, mi nombre, ang pangalan mo, o ang pangalan ko. You think you want a, kala mo espesyal ka o ano? Pandi ka anda. Saan ka pupunta?
O rehistro. Tumutukoy sa isang espesyalisadong wika na ang mga salita ay nagagamit sa isang partikular na larangan, disiplina o propesyon. Iniulat ni Constantino ang pahayag ni Eastman na mayroong dalawang dimensyon na humahati sa barayti ng wika. Tinatawag ito na heograpiko na tumutukoy naman sa pagkakaiba-iba ng wika batay sa hiwa-hiwalay o kalat-kalat na lokasyong heograpikal. Dito napapabilang ang diyalekto. Ang ikalawa ay ay ang tinatawag na sosyo-ekonomiko na nakatuon naman sa pagkakaiba-iba ng wika ayon sa iba't ibang katayuang panlipunan. Ang sosyolek ay nasa ilalim ng dimensyong ito. Si Catford ay nabanggit sa sulatin ni Alonzo ay inilahad naman na mayroong dalawang malaking uri ng barayti ng wika. Ito ang mga, ito ay ang permanente at pansamantalang barayti. Ang idiolect at dialect ay nabibilang sa permanenteng uri. Ang idiolect ay tumutukoy sa gamit ng wika na natatangi sa isang individual. Ang dialect naman ay ang paggamit ng wika o paraan ng pagsasalita na nakabatay sa lokasyon, panahon o estadong kinabibilangan ng nagsasalita. Samantala, ang register naman ay nabibilang sa pansamantalang uri. Bawat propesyon ay may register o mga espesyalisadong salitang ginagamit. Iba ang register ng wika ng guro sa abogado. Iba rin ang enhinyero, computer programmer, game designer, negosyante at iba pa. Samantala, ang doktor at nurse ay pareho ang register ng wika sapagkat iisa ang kanilang propesyon o larangan ang medisina. Larangang medisi- medisina. Isang tiyak na halimbawa ng register ng wika ang magkaibang tawag sa binibigyan ng serbisyo ng bawat propesyon o larangan. Tinatawag na register ang mga espesyalisadong salitang ginagamit. Hindi lamang ginagamit ang register sa isang partikular o tiyak na larangan kundi sa iba't ibang larangan o disiplina rin. Espesyal na katangian ng mga register ang pagbabago ng kahulugan taglay kapag Ginagamit na sa iba't ibang disiplina o larangan. Dahil iba-iba ang register ng wika ng bawat propesyon at nagbabago ang kahulugan, kahulugang taglay ng register kapag naiba ang larangang pinaggagamitan nito. Itinuturing ang register bilang salik sa barayti ng wikang wika ang sosyolek.
Isang, isang tiyak na halimbawa ng register ang wik ang wika ang magkaibang tawag sa binibigyan ng serbisyo ng bawat propesyon o larangan. Propesyon o larangan: Guro, tawag sa binibigyan ng serbisyo; estudyante, doktor at nurse, pasyente; abogado, kliyente; pari, parokyano; tindero, suki; driver or konduktor, pasahero; artista, tagahanga; politiko, nasasakupan or mamamayan. Tinatawag na register ang mga espesyalisadong salitang ginagamit. Hindi lamang ginagamit ang register sa isang partikular o tiyak na larangan, kundi sa iba't ibang larangan o disiplina rin. Espesyal na katangian ng mga register ang pagbabago ng kahulugang taglay kapag ginagamit na sa iba't ibang disiplina o larangan. Dahil iba-iba ang register ng wika ng bawat propesyon at na, nababago ang kahulugang taglay ng register kapag naiba ang larangang pinaggagamitan nito, itinuturing ang register bilang salik sa barayti wika, wika ang sosyolek.